Hi everyone! Good evening! So, may sasabihin lang ako tonight and for sure naman alam kong magiging happy kayo for me. Hindi ko alam eh, mixed emotion kasi kinakabahan ako na na-excite na basta hindi ko ma-explain. <laughs> Kasi magkakaroon ako ng press launch tomorrow and as in talagang press ko, naharap ako sa maraming tao. Good luck sa akin and sana magawa ko lahat ng ipapagawa sa akin doon and to God be the glory talaga. So, ayun. <laughs> I'm still hoping for the better na after this MAXI-PEEL experiment is magkakaroon na ako ng better skin, na wala na akong dapat ika-worry na if ever man na magkaroon ako ng another press con, hindi na ako mag-aalala kasi alam ko sa sarili ko na okay na yung face ko, okay na yung skin ko, na kaya ko nang iharap yung sarili ko sa maraming tao kasi eto na eh, maganda na, pak na pak na, ganon. <laughs> Alam ko namang mag-work yung MAXI-PEEL sa akin and positive lang talaga.
So guys, ito na yung night regimen notes ko and ito yung calendar ko for day 6.
So guys, I'm done washing my face using MAXI-PEEL Facial Wash and next step na tayo. So para sa ating second step for tonight, maglalagay na tayo ng MAXI-PEEL Exfoliant Solution number 2. 1 to 2 drops is enough. Okay, 1, 2. O, diba? Ayan. 1, 2, 3. Upward motion pa din. Ayan. <laughs> Tapos ilong. Ayan. Oo. Ayan. Nagpipil na talaga siya. And it's working, guys. Sabi sa inyo eh. Tiwala lang talaga. <laughs> Next natin is yung MAXI-PEEL Moisturizing Cream. The pattern. Ayan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Yan. Dapat soft lang. Ganyan. Ba? Neck and ha. Diba? Super easy. Pak na pak. Less than a minute, tapos na tayo sa ating night regimen. Super easy, super dali lang. Kaya wala na tayong dapat ika-worry, diba? Hihingi lang ako ng tulong para sa pagpili ng dress and shoes ko na pwede kong isuot for tomorrow's press launch. And sana matulungan niyo talaga ako. So, game! Yan yung mga napili kong dress and shoes. And sana matulungan niyo ako para makapili ako ng pinaka the best dress and shoes para sa press con ko tomorrow. Gusto ko lang pong humingi ng words of encouragement. Ayun po, pwede po kayo mag-send ng message sa akin sa ating Facebook page para naman po mabawasan yung kaba ko sa dibdib and mas madagdagan pa po yung lakas ng loob ko para po sa press con ko tomorrow. And thank you so much po talaga sa lahat ng support. Lalong-lalo na po sa pagsama sa journey ko. So, ayun po. Good night and God bless us. Mwah!